May isa pang pala, no? Nasaan yung isang pala? Ako gagamit yan mamaya. Tubig. Kulang tubig. Ibuhos mo na sa kanya. Doon din bagsak dyan eh. Pag nagdagdag kayo ng tubig dyan, pumatong kayo dyan, oh, gumanyan kayo. Ano, Ana? Ano, kaya pa? Kaya mo pa? Iniindiyan ka ng kasama mo, no?
Sino kasama?
May kasama yan eh. May body yan eh.
Diyan?
Oo. Nalasing daw. Oo. Malakas din yan mag ano eh.
Mga tumira ng last night. Kasi later ban na eh.
Oo. Tagay nga rin sana kami dun sa inyo kagabi.
Dumating kayo, nag-inom kami.
Saan?
Sa Sampaloc.
Sampaloc?
Primera. Nakita ko kayo nintay. Kinuha niyo yung galon?
Ah, nandun kayo sa may Sampaloc?
Oo, uminom.